At kung umay ka na sa prito mga palalabs, gawin nating sarsyado ang pritong isda mo. Ayan, naggisa na tayo ng bawang, sibuyas, kamatis dyan mga palalabs. Ayan, antayin lang natin na maluto yung ating kamatis kasi mas masarap pag lutong-luto yung kamatis, mas malasa, ganun. And after nyan mga palalabs, so maglagay din tayo ng konting water para may sabaw-sabaw. Pero kung hindi nyo naman carry bells ang sabaw or ayaw na may sabaw, eh wag nyo na lagyan kasi kami paborito namin yung masabaw na ulam. At pakuluin lang natin yan mga palalabs. At syempre timplahan na rin natin yan ng naayon sa ating malam panlasa. At syempre hindi yan magiging sarsyadong isda kung walang egg. Di ko na napakita yung pagbati ko ng egg. Basta ayan. At nilagay ko na rin dyan. Tinimplahan ko lang yan ng paminta, patis, asin, asin, at syempre kung ano-ano pang mga gusto nyo.
Ba't si Jerry hindi tumutulong magluto? Tangina na pinag-uulong sa kwarto.
Kayo nang bahala. At ilagay na natin yung ating fried fish mga palalabs.
Jerry!
At syempre nilagyan natin yan ng garnish. O di ba social, may pa-garnish tayo today. Yan ay niwa-hiwa nating dahon ng sibuyas. Kayo ba, anong ulam nyo for today mga palalabs?
Puro na lang away ginagawa mo, kala mo lang.
Comment down below naman kayo kung anong mga ulam nyo. Kainan tayo mga palalabs. Pagka ganitong maulan, masarap lang humiga, kumain, humiga, kumain. O diba mga palalabs? Kaya naman, ilabas na ang kanin for today. Thank you for watching!